Buti na lang po kahapon ay nakapag ikot po tayo sa garden at nakapag bigay po tayo ng update. Kasi ngayon po yung ipapakita ko po sa inyo is yung frost po na nangyari po kagabi. So ito po ngayon ang itsura nun po ang ating garden po mga kagulay. So ayan po. Ito po yung frost kagabi. Ayan. So lahat po ng ating ampalaya, yung talbos, lalo na po yung taas. Ayan o. Nag-frost po siya. Ayan. Ayan po. Ayan po yung mga talbos nun pong ating ampalaya. Ayan o. Lapit natin. So, nag-frost na. Ayan. Habang ganyan, pati yung ating mga yung ating mga okra. Kagabi lang po yan, plus 2. Ayan. Lanta. Mga talbos. Yan o. Saktan. Hindi pa tayo nakapag harvest niyan. Wala pa. May na-freeze tayo pero konti pa lang, hindi pa gaanong marami. Yan. Dito naman yung ating okra, nag-frost din po. Ayan. Ayan. Sayang, daming bunga. Pati yung ating long green, nag-frost din. Ayan, ang dahon niya. Ito, lahat yung ground cherry. Halos lahat po mga kagulay. Pati dito, ayan o. Ayan. Ang mga dahon niya. Nangulubot na rin. Pati po sa taas. Ayan, yun pong ating ano po dyan, kalabasa. Ayan. Tapos, pagpunta po natin dito, ayan o. Ubos din yung dahon ng ating patola.
Yan. Nag-frost din po siya. Medyo matagal yung frost kanina. Ayan, plus 2 pero feels like baka 0 yun or minus 1. Kaya yan, may mga bunga pa siya. Yan. Pati dito yung ating upo. Ayan po natin. Ayan o, yung taas po niya. Ayan po. Ayan po yung ating upo. Ayan, marami pang bunga. Ayan. Yung dahon yung nag-frost, pero yung ating kamote, yan, okay pa naman. Hindi naman siya napano. So, hindi naman lahat ng gulay po natin ay nag-frost. Yung iba lamang po, yung mga nasa taas lang ng mga dahon, yun ang talagang sira. Ayan o. Hindi na po babalik yan. Matutuluyan na po yan sila hanggang sa malanta. Siguro ko i-harvest na lang natin yung ating mga ibang mga gulay. So, hindi po natin kasi maasikaso masyado dahil meron po tayong trabaho. Ayan o. Ayan. Tapos, pati rin sa kabila. Dito. Yung ilalim niya, okay naman. Yung nag-frost lang po yung taas. Ay, yung bunga, no? Pero yung mga nasa ilalim ng mga dahon-dahon, okay pa naman. Wala akong problema. Yan lang. Dito, medyo hindi rin to nasira yung ating patola dito. Kasi may ano siya, may kahoy. Yan. Ito na yung nakakalungkot na eksena sa ating garden pag may frost na po. Ayan o. Sayang, ang daming talbos. Medyo madilim ah. Ang dami sanang bunga. Kaya lang, ganun po talaga ang kalaban natin dito. Pagsapit po ng ano, ng taglamig na po. Pati rin po dito sa gilid. Yan, nakakapanghinayang, nakakapanghina, pero ang dami sanang talbos. Buti kahapon may pumunta dito. Yun, binigyan natin ng maraming talbos, no. Mag-harvest sana ako muna mamaya, tapos kinabukasan sana ipapa-harvest ko po ito sa kanila. Kaya lang nag-frost man kagad kagabi, no. Ang dami po ng talbos. Naku, sayang. Sayang na sayang. Ayan, no.
So isang frost lamang po yan, tapos po agad sila. Ubos po agad yung talbos niya, oh. Ubos lahat. Yan. Pero yung mga ano, yung mga sili, okay pa naman yung dahon niya. Hindi naman masyadong nasira. Yung ditong side, ayan, may mga naiwan pa, oh. May mga nakaligtas pa. So may mga harvest pa tayo. Ngayon lang kasi, I mean kagabi lang kasi yung mainit ay malamig. Tapos yung the rest na ngayon is mainit na po ulit ngayong week. Dito okay pa naman kasi nasa bakod naman po siya. Hindi naman siya masyadong nasira. Yung mga may bubong dito, ayan oh, yung mga alugbati, okay pa naman. Ito lang po talaga yung masyadong nasaktan. Oh, yung iba ano dito, dumaan din yung frost dito ah. Ayun oh, yung iba nating mga kamote. Yan. Kagaling ko lang po sa trabaho tapos yan, nakita ko po agad yung frost po natin. Yung ilalim dito is okay pa naman, may mga dahon pa naman po. Hindi naman dito nasira sa ilalim. Yung labas nga lamang po yung nasira. Yan. Kaya lang wala ka man ng makuha mga talbos-talbos po dito, no. Kaunti na lang. Yan, labas po tayo. Ang ating saluyot ay nalanta din. Pati rin yung ating ito. Yung ating ay sayang yung talbos ah. Pwede pa siguro ang talbos. Ayan, pwede pa. Malambot pa. Hindi pa siya nag-freeze. So pwede pa. Pwede pa tayong magsardinas po niyan. Ayan. Yung ating ito. Watermelon. Ubos yung dahon. Ano kaya ang reaksyon ng mga kids mamaya pag nakita po yan? <laughs> Nalulungkot din sila, kagaya natin. Ayan o. Nasira din yung ating, ayan. Yung mga top talaga, yung nasa taas yung talagang nasaktan. Kaya buti lang kahapon, pinasok ko po yun pong ating malunggay. Tapos dito, ayan, gulay oh. Sira din po siya. Sira din yung ating mga gulay po dyan dito. Ayan, nag-frost din yung kanyang taas. Ayan oh. Nasaktan lalo. Ayan. Sira.
Pakita ko lang po sa inyo. Dito naman, wala naman dito. Ditong side wala gaano, pero yung taas talaga is masyadong nasira. Ayan o. Ayan. Tapos dito naman sa gilid, wala naman gaano. Yung ating mga ano, yung ating mga kamatis, matibay naman to. Hindi naman sila napano. Ayan o. Ito lang talaga. Pati nga yung ano, yung sitaw, medyo lang hindi na puruhan. Dito yung saluyot, hindi na napuruhan kasi medyo maraming dahon sa taas. Yung mga bagong bunga niya, oh, sayang no. Yay. <laughs> Ang dami pang bunga, oh. Sayang. Yay. Ako. Ganun talaga. Ganun po talaga ang nangyayari pag patapos na yung ano, yung season ng pagtatanim, pero ang bunga talaga ay napakarami pa mga kagulay. Ano ba, nag-start pa lang po. Kaya lang, ayan na yung lamig. Hindi na sila makatubo. Pero yung ating kamatis po dito, abay healthy pa po. Yan, ganda pa oh, marami pang bunga. Hindi nga sila napano kahit yung dahon niya. Diba? Yung taas lang, yung napuruhan. Pero dito, okay pa. Alugbati, okay pa naman. Yan, okay pa naman sila. Ito, medyo lang. May mga dahon lang na nasira pero hindi naman lahat po. Yan. Pagpunta po natin sa harap, yung ating kangkong, ipakita ko na rin po sa inyo. Yan. Hindi naman na paano yung ating kangkong, oh. Kangkong pa rin. Yan, okay pa naman. Hindi pa sila nalanta. Yan, oh. Medyo lang pero hindi naman gaano. Yan. Pwede pa yan. Gilid, hindi nga na paano yung natin dito. Hindi nga na paano yung ating mga tao dito. Millionaire eggplant. Okay pa naman po. Ayan, oh. Buhay pa. Matibay pa. Yan. Hindi pa po na paano. Pero yung ating sinya sa labas, yan na. Wala na. Nalanta na po medyo. Yan.
Yan, pero dito sa loob, okay pa naman. Wala pang gaanong sira yung ating kangkong po dyan. Medyo lang, pero parang makakabawi pa siya. Yan po. Yan po ngayon yung itsura nun pong ating garden. Isang araw lamang po na frost, yun, ubos po lahat yung ano, yung talbos nun pong ating mga halaman, nun pong ating mga tanim. So, yung ampalaya, yung patola, tsaka yung upo, hindi na po yan sila makakabawi. Pati yung ibang mga gulay natin, yung mga talong, yung mga watermelon. So hindi na po yan sila gaganda ulit kasi palamig na po ng palamig. Pero ngayon lamang po yung ano, yung frost, yung mga susunod na araw babalik po ulit sa mainit. Pero hindi na po gaya ng spring or summer na mainit po yung panahon. I mean yung yung sikat ng araw. So pagsapit po talaga ng September yan, ganyan na po yan, palamig ng palamig. Tapos yung mga gulay natin, yan, palanta ng palanta. Tapos start tayong maglinis. Yan. Yun nga lang po, nakakalungkot lang isipin, nakakalungkot lang pong tingnan kasi ang dami pa pong bunga, ang dami pong maliliit na mga bunga. Yung iba nag-uumpisa pa lamang po, yung iba marami pang talbos, maganda pa sana. Kaya lang, meron po talaga dito, meron po tayong winter, kaya hindi po natin talagang maiwasan yan. Kaya yun, by next year magtatanim po tayo ulit. Yun nga lang, ngayon malungkot na po yung ating garden. Yan, so buti lang po kasi talaga kahapon nakapag-update po tayo, nakapag-ikot tayo, nakita po natin lahat ng ating garden bago po nag-frost. Yan. So yan po mga kagulay ngayon yung update sa ating garden. So baka mag-harvest po ako mamaya pag hindi po ako busy, o kaya bukas. Yung po mga dahon na ito, yung ibang bunga, para hindi po masyadong masaktan pa or para ma-save pa po natin kasi sayang naman po. Ayun po, so hanggang sa muli po mga kagulay. Yan po muna yung ating ikot sa ating garden. Inuulit ko po, nagpapasalamat po ako dun po sa mga sumusuporta, dun po sa mga nagla-like, nag-share, nagko-comment po ng ating video, ng ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pati na rin po dun po sa mga walang sawang sumusubaybay sa atin po munting gulayan. Po, hanggang sa muli po, thank you for watching and yan na po ngayon ating garden. Maraming salamat po.